Relax lang, sir. Sakit, sir. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Ang customer natin from Cotabato, mga kalugit. Linisan natin. Uwi pa mo Cotabato, sir.
Uma.
Oh, bukas. So, lagyan natin ng magic sarap, mga kalugit. Para perfect. Gaulan pa man, madam. Oh. La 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 la. So, mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Comes Mintal, Davao City. Hmm. Relax lang, sir. Sakit, sir. Laki. Mga one month na, sir.
Ang
Ang namaga. Mm. Ako. Tanawan niyo mga kalugit, laki.
Sakit, sir.
Mm. Saan nagsamad?
Hmm?
Nagsamad siya?
Dry skin ay kuko ang ano niya, dead skin nga nagdikit sa imong kuko, ayan oh, laki oh.
Ah, dress.
Hmm. Yan. Nan.
Mm.
Muna nagdikit sa imuha. Na galit ang langit. Hmm, ano na siya? Hmm. Dako kayo. Oh. Relax lang, sir, ha. Ayan. Mm. Sorry. Yan na, sir. Wait lang.
Saan kuko?
Kuko siya. Kukong kuko na malaki sa loob. Tigasan ko lang. Ay, la, sir. Basi maputol. Ay, laksa, sir. Ayan. Dako kay siya. Ayan. Oh, dako kay sir. Oh. Hmm? Dako. Oh. Ayan mga kalugit, tanawan yun. Mm. Laki, huh? Tanawan nyo mga kalugit, amo na yung nabilin, oh, di ba? Tatlo na. Sir, oh. Kuko jud siya.
Ayan. Yan, sir. Okay na.
Sa, sa, sa magid siya. Dili siya nagatuyo kay naa gud siya kuko na bilin.
Ha? Mm. Amo na siya nga, sige siya dugo-dugo, di ba?
Mm.
Pero minti siya madugo, no? Ayan, dako kayo siya, oh. Ayan, oh.
Kuko.
Pero ang sakit jud tong isa pa jud nga tong first nga nakuha, oh.
Mm.
Kaya mo man to nagsulod sa imong cool kuko sa, ay sa gilid. Ayan, wala na, oh. Na, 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 na.
Ma-feel mo ba kung merong kuko sa loob?
Ayun, amo na yung last nga ano mo.
Ah, okay.
Amo na siya sakit, oh. Wala na siya. Kay kung ang iba na abi nga ano gusto nila ang tanggalon atong diri lang sa gilid. Pero ang sa sulod way nila tanggal, amo na magbalik dayon siya. Kaya amo man ni oh. Hmm.
Tubo pa siya gapon.
Mura oh.
Mm.
Amo ning kuko mo sa sulod nga connect sa sa namaga gud. Amo nang sakit. Iba nga customer hindi magpatanggal pero ako ginatanggal jud ako kay balik man gyapon siya.
Balik-balik pa.
Di ba imo gay kaabot diya two years. Kasi pag nail cutter mo lang guro to sir, amo tong nag ah mo jud di ay to.
Mao lagi? Oo. May nabilin siya ba?
Basta basta mali pagka nail cutter maputol. Basta mag nail cutter kasi straight lang. Ayaw lang siya patakilid kay na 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 na. Always ka sapatos, sir.
Oo.
No.
Ay, talagsa naman pag-drive lang.
Hawa na jud eh. Hawa na mga kalugit. Kita na ako kagyapon vlog ko, sir. Makita mo vlog ko. Grabe kay mga ano eh.
Atong pag ato first dili pa ni ani ang imong upuan.
Oh.
Luma pa to.
Dugay-dugay na no. Ayo to.
Mm. Tung luma pa ni dili pa ani.
Itong nag-aumpisa pa lang ko, guro to.
Mm.
Karon dito, isa na na akong sal- salon dito sa Piyak. Open na. Sinilagyan natin gamot mga kalugit. So tapos na mga kalugit. Oh, di ba? Perfect. Ay lang ba sa niya, sir, ha?